So investigation tayo, no, ng ating mga solar panel, itong mga panel natin. Kasi ito, parehas lang naman sila, identical na series. Pero yung isang panel natin nakukuha 600 lang. Dito 900, almost 1,000. So dapat parehas lang sila. So i-check natin which of those panel yung nagkakaroon ng problema. Okay, I see. Kita ko na. Ito yung mga panel natin, no? So nagkakaroon siya ng shading dito. Ayan, shading dito. So kung makikita natin dito, ayan, nagwa 1 kilowatt na tayo. Dito 700 lang. So kapag nilagyan pa natin ng shade dito, bababa pa yung 700 na yan. Ayan o. Nag 598 kasi may shading tayo dito. 593. 1 kilowatt. So dahil lang dito sa shading, hindi ko alam kung nakikita niyo, no? Pero may shading dito, ayan dito banda. Dahil dyan sa building. Ayan, tinanggal natin. So tumataas ulit siya. So walang problema yung mga panel natin, yung connection. Ang problema, kapag naka-series ka, tapos nagkaroon ng shade yung series mo, sobrang laki nung hahatakin niya dun sa pinaka setup mo. So make sure kapag magse-setup kayo ng solar panel, make sure nyo na wala talaga na magkakaroon ng shade. Kasi yun, may shade, oh, sayang. Ayun sa dulo. Try ko zoom. Ayan. Shade dyan yung pinaka dulong square ng panels. Ayan, sayang yung harvest natin.